Natigil ka na ba para isipin ang tunay na kahulugan ng mga numerong makikita sa Biblia? Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakakaakit-akit na misteryo sa banal na kasulatan. Ang numero 2, ito ay hindi lamang isang ordinaryong numero. Ito ay nagdadala ng makapangyarihang mga mensahe tungkol sa patotoo, banal na pagkakaisa at perpektong plano ng Diyos para sa ating buhay. Ang bawat detalyeng inihayag ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong pananampalataya at iyong espiritual na paglalakbay. Pero pansinin mo, hindi nagkataon na nandito ka. May mas malaking layunin sa pagtuklas ng mga nakatagong sikretong ito. Isipin ang pag-unawa sa mga kwento sa Biblia mula sa isang bagong pananaw, paghahanap ng mga sagot sa iyong mga tanong, at pag-uugnay ng mas malalim sa banal na layunin. Sa video na ito, ibubunyag ko kung paano lumilitaw ang numero 2 sa mga mahahalagang sandali sa Biblia mula sa paglikha hanggang sa pahayag, at kung paano ito makakaapekto sa iyong personal na buhay. Manatili sa akin hanggang sa wakas at tuklasin ang mga katotohanan na maaaring magbago sa paraan ng pamumuhay mo sa iyong pananampalataya. At binabalaan kita, ang nilalamang ito ay nagpapakilos sa iyo. Ito ay magpapakita sa iyo at gusto kong malaman ang iyong opinyon. Iwanan sa mga komento ang iyong iniisip. Ibahagi ang iyong mga pananaw at sabihin kung paano nakipag-usap sa iyong puso ang paksang ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataon na i-click ang subscribe button at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi mo makalimutan ang alinman sa paparating na nilalaman na bubuo sa iyong buhay. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga para sa amin upang patuloy na magdala ng mga paksang kasing yaman ng isang ito. Handa nang i-unlock ang mga lihim ng numero 2 sa Biblia. Kaya sabay tayo dahil may espesyal na ihahayag sa iyo ang Diyos ngayon. Sa paglipas ng mga siglo, nakuha ng mga numero sa Biblia ang imahinasyon ng mga iskolar, teologo at mausisa na mga mambabasa. Kabilang sa mga ito, ang bilang ng dalawa ay sumasakop sa isang espesyal na lugar na sumasagisag sa malalim at espiritual na mga aspeto na sumasalamin sa iba't ibang mga sipi ng banal na kasulatan.
Ang bilang na ito na kadalasang nauugnay sa patotoo, pakikipagsosyo at duality ay nagpapakita ng esensya ng banal na pakikipagtulungan at ang pagkakaugnay sa pagitan ng tao at ng celestial. Sa bawat pagtukoy sa numerong 2, makikita natin ang isang komplikadong web ng mga kahulugan na nagbibigay liwanag sa higit na layunin ng lumikha sa kanyang pakikipag-ugnayan sa sangkatauhan. Ang bilang 2 ay, sa esensya, isang salamin ng ideya ng union at kaibahan. Ito ay lumampas lamang sa matematika na nagpapakita ng sarili bilang isang simbolikong elemento sa mga kwento sa Biblia. Sa kabuuan ng mga sanaysay, makikita natin kung paano ito nagpapakita ng sarili sa mga pares na kumakatawan sa katarungan, balanse at walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ang pagsunod sa mga nuances na ito ay humahantong sa amin sa isang mas malawak na pag-unawa sa banal na plano na pinagsasama ang tila salungat na mga aspeto upang ipakita ang higit na pagkakaisa. Maging ito ay ang dalawang dakilang utos ni Jesus o ang dalawang saksi ng pahayag, ang lalim ng bilang na ito ay hindi maaaring balewalain. Sa paglikha, ang numero ng 2 ay nakakakuha ng espesyal na kaugnayan. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay naghiwalay ng liwanag sa kadiliman, sa langit sa lupa, at sa tubig ng langit sa tubig ng lupa. Ang mga dibisyong ito na ginawa sa ikalawang araw ay hindi sumasagisag sa paghihiwalay sa kahulugan ng paghihiwalay, ngunit sa halip ay pagkakaiba para sa union. Ang bawat hiwalay na elemento ay nahahanap ang layunin nito kapag pinagsama sa isa pa na bumubuo ng isang mas malaking kabuuan. Ito ang kapangyarihan ng numero 2, ang kakayahang magkaisa sa pamamagitan ng pagkakaiba-iba. Itinuro niya na kahit sa ating pagkatao ay konektado tayo sa isang bagay na mas malaki, isang tema na umaalingawngaw sa buong Biblia. Ang duality na kinakatawan ng numero 2 ay maliwanag din sa mga relasyon ng tao. Sina Adan at Eva ang unang halimbawa ng prinsipyong ito. Nilikha upang maging komplementaryo, sinasagisag nila ang balanse sa pagitan ng dalawang natatanging nilalang na magkasamang sumasalamin sa larawan ng Diyos. Ang pagtutulungang ito ay isang buhay na patotoo na sa pagkakaisa ay nakatagpo tayo ng lakas at sa pagkakaiba-iba, kagandahan.
Ang kanilang relasyon ay hindi walang mga hamon, ngunit sa pamamagitan ng mga hamon na ito natutunan ng sangkatauhan ang tungkol sa pagtubos at pagkakasundo, dalawang pangunahing konsepto sa buong kasulatan. Ang isa pang kaakit-akit na aspeto ng numero 2 ay ang papel nito bilang saksi. Sa Deuteronomio, ang batas ay nangangailangan ng patotoo ng hindi bababa sa dalawang tao upang kumpirmahin ang katotohanan ng anumang akusasyon. Ang legal na prinsipyong ito ay sumasalamin sa kahalagahan ng pakikipagtulungan at pagiging totoo. Dalawang tinig ang nagpapatunay sa katotohanan at tinitiyak na nagagawa ang hustisya. Sa Bagong Tipan, ipinadala ni Jesus ang mga disipulo ng dalawa-dalawa na binibigyang diin na ang pagtutulungan ng magkakasama at magkasanib na saksi ay may pinakamalaking epekto. Ang banal na diskarte na ito ay nagpapakita na ang lakas ng dalawa ay hindi lamang summative ngunit exponential. Ang numerong 2 ay makikita rin sa mga pangako ng Diyos. Ang tipan sa pagitan niya at ng kanyang mga tao ay madalas na ipinahayag sa mga tuntunin ng pakikipagtulungan at kasunduan. Ang luma at bagong tipan, halimbawa, ay dalawang aspeto ng iisang plano sa pagtubos. Hindi sila nagkakasalungat sa isa't isa, ngunit nagpupuno sa isa't isa na naghahayag ng iba't ibang aspeto ng karakter ng Diyos. Itinuturo sa atin ng complementarity na ito na ang kabuuan ng banal na paghahayag ay hindi maaaring limitado sa isang aspeto. Ito ay multifaceted, sumasaklaw sa parehong batas at biyaya. Higit pa rito, ang mga metapora ng numero 2 ay tumutukoy sa paniniwala ng kaibahan at pagpili. Ang Biblia ay paulit-ulit na naghahanap ng dalawang pagpipilian, ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, liwanag at kadiliman. Ang mga realidad na ito ay hindi lamang naglalarawan ng kalayaan ng tao, kundi nagtatampok din ng pangangailangan para sa espiritual na pag-unawa. Ang bawat pagpili sa pagitan ng dalawang landas ay sumasalamin sa panloob na pakikibaka ng sangkatauhan na umayon sa kalooban ng Diyos. Ang mga desisyong ito ay tumutukoy hindi lamang sa mga individual na tadhana, kundi pati na rin sa kurso ng kasaysayan ng pagtubos. Ang dalawang dakilang utos na ibinigay ni Jesus ay sumasaklaw sa buong batas at sa mga propeta. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, ang buod ng pinakadakilang layunin ng pag-iral ng tao, ang sambahin ang Diyos at mamuhay ng naaayon sa iba.
Ang mga utos na ito ay hindi lamang moral na mga patnubay, ngunit isang tawag sa panloob na pagbabago. Ipinakita nila kung paano sinasagisag ng numerong 2 ang hindi mapaghihiwalay na koneksyon sa pagitan ng patayong relasyon natin sa Diyos at ng pahalang na relasyon natin sa sangkatauhan. Sa pahayag, ang numerong 2 ay lumilitaw na may malaking kahalagahan. Ang dalawang saksi na nagpropesya sa panahon ng kapighatian ay isang makapangyarihang halimbawa ng papel ng numerong 2 bilang simbolo ng patotoo at pagtitiis. Ang mga figure na ito ay kumakatawan sa katapatan at katotohanan sa gitna ng kaguluhan. Sa pamamagitan nila, nalaman natin na ang katotohanan ng Diyos ay pinakamahusay na ipinahahayag kapag ibinahagi, hindi nakahiwalay. Ang mga ito ay isang paalala na kahit sa panahon ng kadiliman, ang banal na liwanag ay nagniningning kung may pagkakaisa at iisang layunin. Ang numerong 2 sa makatuwid ay lumampas sa literal na kahulugan nito upang kumatawan sa kagandahan ng banal na pagsasama. Itinuro niya sa atin na ang paghihiwalay ay hindi ang wakas, ngunit isang paraan upang makamit ang isang bagay na mas malaki. Maging sa paglikha, relasyon ng tao, batas o mga pangako ng Diyos, ang numerong 2 ay umaalingawngaw bilang isang patotoo ng pagkakaisa, balanse at layunin. Ito ay isang paalala na kahit na sa ating pagkakaiba-iba, tayo ay tinawag upang ipakita ang banal na pagkakaisa na namumuhay bilang tapat na mga saksi ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang simbolismo ng numerong 2 ay lumampas sa konteksto ng pagsasalaysay na umabot sa ubod ng mensahe ng Biblia. Inihalimbawa niya ang kaugnayan sa pagitan ng katarungan at awa, dalawang mahahalagang katangian ng banal na katangian. Ang Diyos, sa kanyang pagiging perpekto, ay hindi kailanman nagpapabaya sa katarungan, ngunit palaging binabalanse ito na gawa. Ang duality na ito ay ganap na ipinahayag sa krus ni Kristo, kung saan ang katarungan ng Diyos ay nasiyahan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus at ang awa ay ipinagkaloob sa nahulog na sangkatauhan. Kaya ang numerong 2 ay tumutukoy sa pagkakasundo ng tila magkasalungat na mga katangian na nagsisiwalat ng walang katulad na karunungan at pag-ibig ng may lalang. Sa kwento ni Moses, ang numerong 2 ay gumaganap din ng isang mahalagang papel.
Nakatanggap siya ng dalawang tapyas na naglalaman ng 10 utos na sumasagisag sa tipan sa pagitan ng Diyos at Israel. Ang mga tapyas na ito ay hindi lamang isang moral na kodigo, ngunit isang pagpapahayag ng pakikipagtipan sa pagitan ng banal at ng tao. Ang unang talahanayan ay nakatuon sa mga tungkulin ng tao sa Diyos, habang ang pangalawa ay tumutukoy sa mga obligasyon sa iba. Sama-sama, inilalarawan nila ang kabuuan ng etikal at espiritual na buhay na pinagsasama ang dalawang dakilang utos na binanggit ni Jesus. Ang balanseng ito ay isang paalala na ang tunay na pananampalataya ay sumasaklaw sa parehong pagsamba at pagmamahal sa iba. Ang numerong 2 ay nagpapakita rin ng sarili sa mga hula. Si Elijah at Eliseo, dalawang dakilang propeta ng Lumang Tipan, ay naging halimbawa ng pagpasa ng isang espiritual na pamana. Nang si Elias ay dinala sa langit sa isang ipo-ipo, kinuha ni Eliseo ang kanyang manta at ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ang paglilipat ng kapangyarihang ito ay nagpapakita kung paano ang numero 2 ay sumasalamin sa pagpapatuloy at pagtutulungan sa pagtupad sa banal na plano. Ang mga propetang ito ay hindi kumikilos ng nag-iisa, ngunit bilang mga bahagi ng isang hindi maputol na tanikala ng saksi na nag-uugnay sa mga henerasyon at nagpapatibay sa soberanya ng Diyos sa kasaysayan. Sa buhay ni Jesus, makikita natin ang numero ng 2 sa kanyang relasyon kay Juan Bautista. Ang huli ay inilarawan bilang ang tinig na umiiyak sa disyerto, naghahanda ng daan para sa Mesyas. Ang kanyang misyon at ni Kristo ay magkakaugnay na kumakatawan sa paglipat sa pagitan ng luma at ng bagong tipan. Si Juan, kasama ang kanyang mensahe ng pagsisisi, ay umakma sa mensahe ng biyaya at kaligtasan na hatid ni Jesus. Magkasama, bumubuo sila ng isang makapangyarihang patotoo na nagbabago ng buhay at muling binibigyang kahulugan ang relasyon sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan. Ang propetikong pares na ito ay nagtuturo sa atin na ang bilang 2 ay higit sa lahat, isang pagpapahayag ng iisang layunin. Ang isa pang kapansin-pansing halimbawa ng numerong 2 ay matatagpuan sa mga ebanghelyo nang buhayin ni Jesus si Lazaro na nagsisiwalat ng katotohanan tungkol sa buhay at kamatayan. Sina Marta at Maria na mga kapatid ni Lazaro ay may mahalagang papel sa sanaysay na ito. Kinakatawan nila ang dalawang aspeto ng pananampalataya, ang makatuwirang paniniwala ni Marta at ang emosyonal na debosyon ni Maria.
Kapwa, sama-sama, tumulong na ihayag ang kapangyarihan ni Kristo sa mortalidad, na nagpapakita na ang buhay na walang hanggan ay posible sa pamamagitan niya. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang numerong 2 ay sumisimbolo sa pagsasama-sama ng iba't ibang pananaw na nagsasama-sama upang luwalhatiin ang Diyos. Sa kanyang mga himala, madalas na ginagamit ni Jesus ang numerong 2 bilang isang metapora para sa kung ano ang kumpleto at sapat. Sa pagpaparami ng mga tinapay, pinakain niya ang maraming tao ng 5 tinapay at 2 isda. Ang himalang ito ay hindi lamang isang gawa ng probisyon, kundi isang patotoo din sa banal na kasaganaan kahit na may limitadong mga mapagkukunan. Ang 2 isda ay sumasagisag sa pakikipagtulungan sa pagitan ng kung ano ang makalupa at kung ano ang makalangit na nagpapakita na sa pagpapala ng Diyos, ang tila maliit ay maaaring maging isang bagay na dakila. Kaya, ang bilang ng 2 ay nagiging isang paalala na ang pagtitiwala sa Diyos ay magiging katotohanan ang imposible. Sa hardin ng Getsemani, nakikita natin ang epekto ng numerong 2 sa panloob na pakikibaka ni Jesus. Hiniling niya sa dalawang disipulo na manood habang siya ay taimtim na nananalangin sa Ama. Si Jesus, sa kanyang pagiging tao, ay naghahanap ng lakas upang harapin ang napipintong pagdurusa habang sa kanyang banal na kalikasan, siya ay nagpapasakop sa plano ng Ama dito. Ang bilang ng 2 ay sumasalamin sa tensyon sa pagitan ng dalawang kalikasang ito at ang sukdulang tagumpay ng pagsunod. Ang isa pang mahalagang punto ay ang pagpapako sa krus, kung saan ang dalawang magnanakaw ay ipinako sa krus kasama ni Jesus. Ang mga lalaking ito ay kumakatawan sa salungat na mga pagpili na kinakaharap ng bawat tao bago si Kristo. Ang isa sa kanila ay tinutuya ang tagapagligtas, habang ang isa ay kinikilala ang kanyang pagkakasala at humingi ng awa. Ang kaibahang ito ay naglalarawan ng dalawalidad ng malayang pagpapasya at ang walang hanggang epekto ng ating mga desisyon. Ang numerong 2 sa kontekstong ito ay isang makapangyarihang simbolo ng paghahati sa pagitan ng pagtubos at kapahamakan, isang pagpili na dapat gawin ng bawat tao.
Ang numerong 2 ay makikita rin sa maraming talinghaga ni Jesus, gaya ng Pariseo at maniningil ng buwis. Ang mga kwentong ito ay naiiba ang iba't ibang espiritual na saloobin na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapakumbaba kaysa sa pagmamataas. Ang Pariseo na nagtitiwala sa kanyang sariling katuwiran ay hindi nakakamit ng banal na biyaya, habang ang maniningil ng buwis, nagsisisi at mapagpakumbaba ay inaaring ganap. Muli, ang numerong 2 ay ginagamit upang bigyang diin na pinahahalagahan ng Diyos ang katapatan ng puso kaysa sa panlabas na anyo. Tinatawag niya tayong pagnilayan ang sarili nating kaugnayan sa Kanya, laging naghahanap ng tunay na koneksyon. Sa huli, ang numerong 2 ay salamin ng misteryo ng Trinidad. Bagamat iisa ang Diyos, inihahayag niya ang kanyang sarili bilang Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang numerong 2 sa kontekstong ito ay sumisimbolo sa intrinsic na relasyon sa pagitan ng Ama at ng Anak, isang union na lumampas sa pang-unawa ng tao. Ang perpektong komunyon na ito ay isang modelo para sa mga relasyon ng tao na nagpapakita na ang pag-ibig at pagkakaisa ay sentro ng layunin ng Diyos para sa paglikha. Sa pamamagitan ng numerong 2, kami ay inaanyayahan na lumahok sa banal na pagkakaisa na ito na namumuhay bilang mga salamin ng karakter ng Diyos sa mundo. Sa buong malalim na pagsisid sa kahulugan ng numero 2 sa Biblia, nakita natin kung paano ginagamit ng Diyos ang bawat detalye, bawat simbolo at bawat kwento upang ihayag ang kanyang perpektong plano. Ang numero 2 ay nagtuturo sa atin tungkol sa pagkakaisa, balanse at pagpapatotoo na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay sa buhay. Sa mga sandali man ng kagalakan o kagipitan, palagi tayong inaanyayahan ng Diyos na lumakad ng katuwang sa Kanya, na nagtitiwala sa Kanyang walang katapusang pag-ibig at soberanong layunin. Naway ang mensaheng ito ay magbigay inspirasyon sa iyo na maghanap ng mas malalim na pananampalataya upang bumuo ng mga relasyon na nagpapakita ng banal na biyaya at upang masaksihan ang kabutihan ng Diyos sa lahat ng iyong ginagawa. Tandaan kung paanong ang numero 2 ay kumakatawan sa pagkakaisa, ikaw ay tinawag din upang maging liwanag, upang lumakad sa komunyon at mamuhay bilang isang buhay na saksi sa kaluwalhatian ng Diyos.
Manampalataya dahil nasa tabi mo ang Diyos, gumagabay sa bawat hakbang. Magtiwala sa Kanya, isuko ang iyong mga alalahanin at hayaang punuin ng Kanyang kapayapaan ang iyong puso. Hindi ka nag-iisa dahil sa lahat ng bagay, kasama mo ang Panginoon. Kung naantig ka sa mensaheng ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. Huwag kalimutang magkomento sa iyong mga pagmuni-muni, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampana. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya at pagmamahal ng Diyos sa mundo. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay ng sagana.